Hindi ko man maihahalintulad sa buwan ang taglay mong ganda, hindi ka man kasing bukadkad kagaya ng rosas na pula, subalit sa taglay mong ganda, bigla mo kong naakit sinta. Pilit tinatago ang kilig sa tuwing ngingiti ka, dagdagan pa ng kindat mong nakakatunaw, tang-ina. Kaya napapahiling na lamang na sana pag-aari kita. Talagang nakakaakit ka. Hindi ako naniniwala sa gayuma, ngunit kaya kong halughugin ang mundo, makabili lang nito. Nang sa huli ay masigurado na sa akin ang bagsak mo nang hindi ako magsisi, sakaling hindi ako ang piliin mo. Kung sakaling may pinili na pala yung puso mo'y handa akong gayumahin ka, matawag lang kitang pag-aari ko. Nakakaloko, nakakaloka, nakakapagtaka kung bakit sa dinami-dami, bakit sa'yo pa? Hindi naman maipagkakaila na nakakaakit ka, kaya hindi din nila ako masisisi kung gusto kitang makuha.